Mainit pa daw masyate yung ginagawa ni sa ating Jeremy dito, alams na. Yeah. Snack doy.
<laughs>
<laughs>
Lami murag almond bird.
Daghan, daghan kuha. Ito? Ito? Siya lumalabas na siya yun. Saan ba yan?
Okay, ready?
Hapon masyate. Yan. Background namin ngayon masyate yan, nasa tabing dagat. Kasama ko dito si Kalisa, si Jeremy. Doy, hi muna Doy. Yan. Like ka? Lai, hi muna Lai. Yan masyate. Yung gagawin namin nga masyate. Punta kasi kami ngayong gabi sa ano, sa may sa dagat. Kuha kami ng pamain masyate na tinatawag na anong ngaran doy? Hipan-hipan.
Centipede.
Centipede, centipede in ano, English.
Si. <laughs>
Hipan-hipan masyate pamain namin. Ayan.
Dai
Gal galing kami kanina sa ano. Galing kami kanina doon sa project natin. Akyatan, tapos ngayon sa dagat masyate. Oras ngayon malas dos, kaya sakto lang yung panahon ngayon, no. Low tide. Ito yung sakto nakuha tayo ng pamain natin. Ha? Uy. <laughs> Hi muna, hi muna sa vlog namin.
Pwede. Giwatan mo kay muuban si Kuam.
O mag-vlog ko sa inyo. Umo. Pwede ka.
Sakay siya ba mag magtaan mo mag-vlog siya.
Puntaan ko dito.
Lunod na.
Aw, tatlo kayo ano. Ah, sige lang. Sasama ko sana naman sa atin yung mag ano sila ng lambat, maghulog ng lambat doon sa may ano.
Yan, okay, sakay ka diri.
Okay, dito muna tayo sa ano sa tabi na sa ate. Mamaya-maya konti, punta na tayo doon. Ayun, sa hindi pa nakasubscribe dyan, don't forget to subscribe our channel, like and share. And then click the notification bell para update kayo masyate sa mga videos namin palaging in-upload. Ayos. Mainit pa daw masyate yung ginagawa ni sa ating Jeremy dito, alams na. Yeah. Snack doy.
<laughs>
<laughs> Snack. Ito masyate, ano, bunga ng ano, isang dadoy, talisay.
Wow.
Oh, ayan, yan masyate, oh. Masarap parang peanut yan masyate. Ito yung ano, ito din oh. Oh, dini, dini mao. Bituon ini. Oh, ito, ito, ito masyate.
Ay, doa.
Ito, ito masyate, oh. Ayan, yan, oh. Ayan. Free lang ito, free. Nasa tabing dagat lang masyate, oh. Tapos mamulot ka lang. Yan yung mga bunga niyan. May mga bunga dyan na green yung kulay. Yan, may green yung kulay masyate.
Mana?
Yan. Kuha daw daw yung sample daw.
Ya.
Kuha tayo ng isa.
Habog man. Mana?
Taas.
Ah, dia ban.
Ha? Hain.
Ah, dia, dia.
Ayan, kuha tayo mga sarte. Oh. Free lang ito mga sarte. Tinatawag natin na namin ng talisay. Ito. Oh.
Dabong.
Green. Green pa yung hindi hinog. Pag mahulog na siya mga sarte, ito na yung nahulog. Pinamulot ng mga maliliit na monkey. <laughs> Ito tayo mga sarte. Oh. Dami na pinulot nila Ika. <laughs> Para naglaro-laro lang.
Mm.
Tapos yan, pinukpok. Yan. Sige, take me daw. Tilawi daw. Man.
<laughs>
<laughs> Hindi na matila ko dahil ay.
Asa kabuak ano.
Pukpuk, pukpuk din tayo.
Mm.
Yan, pukpuk din tayo masarte.
Dia, dia. Hapit na.
Buhi, buhi na tadoy. Kahit walang pagkain masarte, tiyaga lang oh.
Hmm.
Yan, pukpuk.
Mm. Lata na.
Apa?
No?
Asa.
Ay, medyo ma, ano yung cellphone natin masarte, mga ten percent na lang, medyo hindi lang natin ano habaan yung vlog natin ngayon. Pero okay na ito masarte, at least may malaman tayong ano technique habang naghihintay tayo doon sa ano. Mainit pa kasi doon sa ano, doon mainit pa masate. Hindi pa lumalabas yung mga hipan-hipan. Ito. Dito.
Wow.
Parehong kulay ng pili nut doy.
Mm.
Oh, liit lang, tikman na.
Almond, almond.
Al almonat. Oh, parehong kulay na almonat mga sarte.
Ah.
Yan. At least may experience natin yan. Tingnan, tikman natin. Hmm.
Lami, murag almond bird. Murag pag almond.
Oh, okay dayo.
Murag almond lagi.
Hmm. Sa sarap na rin ate. Hmm. Talisay. Hmm. Free lang to na ano lang. Na ano lang sa mga alon-alon ito sa tabi. Hmm. Ano, dahan-dahan lang. <laughs> Ang hirap lang ka. Ayun ang naibungay. May itak din, oh.
Hmm, bok. Um.
Yan. Ganun katindi dito masyado sa aming lugar. Buhi ka talaga. <laughs>
Nami ni magtigo man na na dok dok tigo.
Mm. Ah, kayong kamay mo map. Yan.
Apil na mapili nuts ko na mo.
Lak <laughs> Lucky day.
Pait man.
Mm. Mm, ah. Mm, kanto mo naglamit tuguan buto.
Ya. Buka sa ya.
Basta mo ingon okay na.
Mm.
Ya buka.
Yan natin kasi open natin. Kita nito. Ah, ito. Aday. Yeah. Brown yung kulay. Mm, libre.
Almond.
Libre mga sarte. Mm.
Local al almond.
Local to local, local almonat. Mm.
Only in the Philippines.
Mm. Only in the Mercedes. Only in the Mercedes.
Ha?
Kaya, kao na. Anto na, naglaglag na sila ng naglaglag na ng pukot.
Tulom ni sila duha ra man nasuptang niya.
Mm. Sasabay ko na sana tayo masate, kaso tatlo sila, baka lulubog yung ano, bangka.
Madami.
Hmm.
Dami na, naubos na. Hmm?
Okay pug lasa. Lami parang pili.
<clears throat> Oh, pili. <clears throat> Sarap yung pili. Yung itim yung ano no, balat niya pag mahinog na. Green pa rin yung ano niya. Katulad nito, yung ano niya, oh, green tapos yung ano itim na pag mahinog na. Mm, ito sa atin. Mm. Mm. Uy, ito. White, white yung ano doy. White pag maano, ah, siya siya. Buhangin dito masate.
Good.
Yan, lami. Buhangin dito masate oh. White, white sand. Mm. Dami.
Kadag tigom mo na tabrang ilad pa ning almond na eh.
Oh, da damuon ba?
Wala mo kan.
Daghanon. Ilagay og mga ano.
Ball.
Mm.
Ay, ilad almond na niya.
Mm.
Almond kay maram tog lingin gud na.
Diyan sa unahan masate may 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 ano kami diyan, may may pwesto kami diyan. Hindi lang natin nagalaw. Katulad nito masate oh.
Pila ka kang.
Mm. Mayroon kaming lupa diyan. Sa tabing dagat, diyan lang sa unahan lang. Hindi pa na natin nasikaso.
Okay.
Hmm.
<laughs> Kana ho.
Mukhang malubat na doy. Wala na tayo magamit.
Oh, ano makuha na.
Ayan. Hindi lang natin medyo habaan masyate. Ayun na, nag naglaglag na sa lambat masyate. Oh. Nakasama sana tayo. Kaso, tatlo na sila.
Mm.
Hindi na pwede. Okay. Ito muna kasi yung ano natin.
<laughs>
Adventure sa tabing dagat. <laughs> Kain ng alam mo na habang naghihintay. Hinihintay natin yung swerte. So yung gabi masate, magano tayo? Mamingwi tayo. Okay.
Mm. Mm.
Okay masate, nandito na kami sa dagat. Kuha kami ng ano, pamain. Mang mamingwit kasi kami ngayong ano, siguro mga alas, ang oras doy, kwatro? Ala, apat mga alas tres doy. Kuha tayo naman sa ating pamain. Dito lang sa dagat, may kunin tayo dito. Tinatawag namin dito na hipan-hipan. Kasama ko dito si ano, Doy Jeremy yung
Tipid.
pangulo, pangulo ng pagpanguha ng ano, Doy. Ikaw Doy, bahala. Ilang piraso Doy?
Ha?
Ilang piraso kunin natin?
Pwede, pwede siguro. Duha.
Duha.
Pan.
Pag mayroon.
Na.
Tapos, tapos, tapos si
Og na masig ba?
<laughs> tapos, tapos si Laika yung ano, kasama din natin.
Kay batay batay.
Ito sa atin. Pagpanguha namin dito doon sa ano banda sa may doon sa may lawod. Hindi naman sa atin ha.
Kon nagguhit na ito.
Ah, balik-balik.
O day, kuan day, kuan day, kanang kuan day, para kuan day, para lagyan ng pamain para paglabas niya. Ayun. Day, may mga ano day, may mga kuan bitaw day, may mga seaweeds na pumasok, di ba? Yun ang palatandaan.
Mugo mailahan man kay. Oh, pwede.
Palatandaan na may ano, hipan-hipan mas ate, may seaweeds na pinasok sa butas. Yun. Yun ang palatandaan namin noon. Grabe.
Pero kailangan maingat.
Okay, okay, maano siya, mabilis ano.
Uh,
Mahaba yan, mahaba, di ba? Mahaba, maingat.
uh, dito banda.
May banda sa may ano, pisa-pisaan ng mga bal alon. Wala yan dito sa atin doon banda sa may ano. Eh, eh, medyo manando rin, malon-alon din mamaya doon. Hindi, dito lang tayo sa tabi.
Mura.
May mayroon pa naman ano, may bagyo.
Hmm? Nga guys.
Low pressure yata o bagyo. Laki ba yung sasakyan natin mamaya?
Oh. Digo.
Lantsa. <laughs> Lantsa.
<laughs>
Ah, sa ate. Dito na tayo sa ate. Tignan, tingnan naman na natin dito ha.
Masid-masid.
Masid-masid na na tayo. Hmm. Ikot yung kamera day.
Rainbow.
Hmm.
Ang gawas baka na init naman.
Hindi, paano lagi? Kumain. Buta na ito kumain. Dito yung banda masate sa mga butas-butas. Ano sa ito paondoy? Para paglabas niya,
Mo ya mong pa paon sa una.
karang mga ano?
Dito.
Adi man.
Aman.
Yan. Gawin kumain.
Ah, kani.
Yuchiro. Tuyo mga sate. Medyo mahangin mga sate. Mamaya kasi yung ano namin. Problema kung mahangin. Lamiro inaron doy ngadto na doy. Ato man nang, nang, nangawil oh. May mga may mga sasakyan na.
Ay, masal bitaw.
May mga sakayan. Kuha pa tayo ng ano. Pamain natin mamaya masate. Sana makakuha tayo dito. Woo!
Ay.
Kamao na sila ka kon.
Ah?
Kamao na sila ka.
O silay ka? O kamao na yung manguha? Nakakuha ka na ni Day?
Tanaw ra.
Ha?
Kamo matulog nga nagdana to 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 to.
Ah, ano kita na mo gawas? Ito di ba ini day ini nga may pumasok na ano? Ini ini doy na na ano eh. Testing eh gamay ra buho.
Wala man na. Dako man tong buho.
Nauwang oh sana. <laughs> Hindi.
Ang nagimbaw.
Kuha na yan.
Ang nagimbaw.
Oo.
Ayo na una lay.
Crabs. Wala pa masate, wala pa nakita tayo. Woo, wow. Ay, birada. Ah, wala.
Man.
Walang butas.
Wa.
Walang butas. Wala pa masate, wala pa nakita. Wala pa lumalabas.
Oh, nakuha kay laruan.
Oh. Karon wala no, wala.
Wa pa.
Oh.
Anong oras ka muna ito nanguha?
Masugod bigin naron, wa may mapit ang naron. Pero mga alas wa na. Dos, alas tres, kwatro nga daghan.
Oo. Lumalabas na. Butas-butas.
Hmm. React, react ko.
Na? Meron?
Sayan ang anong kuan. Nagimbaw.
Oh, ito, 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 day.
Ah, lele.
Ah.
One.
Iba-iba. Ito, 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 sa buho. Ito, sa buho, ito man.
Kamay.
Ito nga butas. Ano ba ito nga butas? Oh. Kabila. Tuyo. Yan.
Man.
Wala.
Kasag man siya eh.
Walang ano. Walang laman.
Kahuli naman sa ate yan. Mang, nangawal naman sa ate sa ano, sa tabing dagat lang. Oh. Itapon na niya yung ano niya.
Pakitan.
Nakawala, nakawala.
Ura.
Yun yung hapon doy. Sa atin natin mas ate. Ah, ito na. Sa'yo, sayang. Kalpas.
Hoy.
Tingnan natin mas ate, tingnan natin. Kung makahuli. Yan, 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 yan. Ito na, ito na. Ito na, ito na. Uy. Nakahuli oh. Unsa isda? Ah, gagmay ang mamato. Ah. Kahuli mas ate isa. Maliliit lang, mga dalawang daliri. Maliit lang. Arya naman, arya. Yan. Dali na naman. Sumabit yata. Oh, sumabit na sa ate. Mga lambat kinamit. Ano lang nila, i ilaglag lang nila. Tapos mamaya, mamaya mga alas otso yata, pwede na kunin nyo sa ate. Yan. Laglag na yung lambat doon. Yan lang sa mga ano dyan banda. Daghan, daghan kuha. Ito? Ito?
Kaya wala mo.
Ito?
Libre kayo.
Libre bitaw. Ay, gamay lang. Bantol! <laughs> Bantol. Tayo dito masyado. Yan.
Hawa mo dihot, hawa, hawa, hawa.
Ay, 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 Mark. Pal palabasin natin.
Ah.
May pinasok na ano, seaweeds. Tinanggal natin. Yan. Klaro day.
Hot. Amna ni nato hot.
Mao.
Amna ni nato.
Ilabas natin. Kaso maglubat na tayo. Clip-clip lang masyado.
So, challenge time. Hot, nasaan pa ba ni?
Palabasan din.
Na, nakita niya.
Ato ning iluan ila ang tinilihot.
Oo.
Kitaan mo lang kamot.
Hmm. Ay, biraho na. Di na na magawa.
Meron ka dito, dito. Wala.
Kitaan ang kamot.
Kita. Maro din.
Ang lisod po din eh.
Pataasan.
Kani ba to? Dawang
Mao na. Labas.
Atrido po.
Maro pod. Maro na maro.
Nara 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 nara.
Basta pataasan mo. Nasisi ka man pa. Hmm. <laughs>
Mubo pa to.
Ah, dito pwede pa. Kailangan labas talaga. Kumita sana may kamera, no? Labas. Ada na. Siya te lumalabas na siya te. Stand by.
Okay, ready?
Yo, te, te, lumabas siya. Kaya pa to din.
Ano ba to? Dapat.
Amot pakiana. <laughs> Wala timan nimo.